Mayroong ahas oh. You know. Layo. Te. You know. Nakikita nyo, ahas. Yan. Oh, biruin mo. Hindi lang butterfly yung nakita natin. Ahas din. Yan. Ano kayang gagawin niya? Pinap- tinitingnan tayo. Ba yan? Yan oh. Yan. Tinitingnan tayo. Takot siya, takot. Takot siya o tayong takot? <laughs> Wow. Naku talaga oh. Hayaan natin silang mamuhay. Yan. Yo, good morning, good morning. Akyat na naman kami bundok. Bundok. Bundok muna kami, bundok. Mag-ayos kami ng aming water line. Oh. Hingal, hingal, hingal. Wala talaga. Wala talagang tubig. Yan. Ay, mayroong konti. Yan. Wala. So, doon tayo sa pinaka-main. Okay. Let's go, let's go. Ah, grabe. Asukal yung daan, oh. Yan. Pero maganda dito kasi kahit ganito, presko naman yung hangin, sariwa. Yan. Ah, mga kabaknad. Ito yung magandang buhay dito sa bundok. Kahit ganito lang, at least maraming puno kang makikita, sariwang hangin. Yan. Dami kang maririnig na ingay ng mga ibon. Yan. Tingnan natin yan dito. Ano, mayroon pang ano, butterfly. Yan, butterfly. Yan, ang daming butterfly. Ito, dalawa. Yan. Yun, may black butterfly pa, oh. Marami kang makikita rito sa bundok. Pag doon ka sa patagan, wala kang walang ganyan. Kasi walang puno. Puro sasakyan. Napakarami naman ng butterfly dito. Anong kasama ko? Ha?
Butas.
May dugtong yan dyan. Dugtong. Baka barado dyan. Yan. Tanggalin natin yung dugtong dito. Pinawisan ako. Pinawisan. Magandang exercise dito pag gantong mga oras, akyat ka ng bundok.
Punutin mo.
Ang lakas oh.
Baka stuck lang yan sa ano?
Stuck lang git.
O, sa hose. O, wala na. Wala talaga. O. Pagpag natin yan mamaya. Okay.
Sarado lang to.
Tuloy ang akyat. So yan mga kabaknad, yan oh. Bulaklak. Yan, dito lang yan makikita sa bundok. Pero sa syudad yan ako, napakamahal. Pagbilhin mo. Yan. Yung mga bulaklak na ganyan. Yan oh. Yan dito nakakalat ng dami oh. Pagkain lang ng baka yan dito sa amin. Yan. Yung mga bulaklak. Punta ka sa mall, makikita mo sa mall, ang dami niyan. Pagkain lang to ng baka. Tayo. You know? Pagkain lang ng baka yan dito sa amin. Pero sa mall to, nako, napakamahal. Alam mo kung magkano yung isang paso nito? Ah, sasabihin ko sa inyo, seven hundred. Yung isang paso nito. Mahal. Dito, pagkain ng baka. Yan o, napakarami dito. Ayan. Yan, ito yan, oh, matataba, hindi pa namumulaklak. Yan o. Yan. Oh, napakarami. Yan o. Ang tawag niyan dito sa amin ay agboy. Agboy. Okay. Tuloy-tuloy lang yung akyat natin. Oh, nanguha pa siya ng Indian Mango. Nanguha pa siya ng Indian Mango. Yun, ibang ano na naman yan. Ibang uri ng tutubi, oh. Yan, oh. Yan. Yan. Talaga natin yung kamera natin, oh. Oh, lumipad. Pag dito ka sa bundok, marami kang makikita. <laughs> Iba't ibang uri ng insekto. Yung mga butterfly. So, napakaganda. Ito naman yung makahiya. Yan, makahiya. Kaya tinatawag na makahiya kasi pag ginalaw yung ano niya, dahon titiklop. Hmm, titiklop yan. Yan. Kung sa tao bagay, mahiyain. Mahiyain mangligaw. <laughs> Mahiyain mangligaw. Yan oh, oh, mayroon na naman isang ano, butterfly. Palipad na ang lipad. Ang dami talagang butterfly dito. Yun, yun pa oh. Yan. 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 Butterfly ulit.
Naman oh, yellow. Yun, yellow butterfly. Yan. Ang hirap mahagip ng kamera, ang bilis lumipad. Palayo na, wala na. Layo na siya. Ito, anong uri ng ano yan, bulaklak? Anong uri ng bulaklak to?
Huh?
Yan, hindi ko rin alam yan.
That's called is flower. It's called is flower, guys.
<laughs>
Ang synonym nito is white flower.
White flower, ang galing talaga ng ano ko. Ang translator. <laughs> Ay. Hindi na makapagsalita, hingal. Yan, sa mall din yan makikita. Naku, napakamahal niyan. Yan oh. Amanghot yan tawag dito sa amin. Ano yan? Makikita mo lang yan dito sa gubat. Yan. Ang daming butterfly ngayong araw na to. Oh, ang dami oh. Ang dami tayong makikita ng butterfly. Ang dami. Malapit na kami oh. Yan, may butterfly na naman ulit. Yan. Oh, butterfly. Lapit na kami eh. Lapit na kami sa waterline. Pero mahingal din. Hingal. Oh. Medyo may kalayuan din to. I-check natin yung tubig natin. Baka tuyo na yung sapa. So pinagbigyan lang tayo ng ilang buwan.
Ano? Gandang butterfly.
Oh, laki. Nung nakaraan kasi malakas yung tubig. Ewan ko lang ngayon.
Bitin, bitin.
Saan?
Ano? Bitin, oh.
Saan? Oh, mayroong aso. You know? Layo. Te. You know?
Ahas.
Kikita nyo, ahas. Yan. Oh, birin mo. Hindi lang butterfly yung nakita natin. Ahas din. Yan. Ano kayang gagawin niya? Pinap- Tinitingnan tayo. Ba yan? Yan o. Yan. Tinitingnan tayo. Takot siya, takot. Takot siya o tayong takot? <laughs> Wow. Naku talaga oh. Hayaan natin silang mamuhay. Yan.
Hayaan natin sila.
Hmm. May sariling buhay din yan sila.
Hmm.
You know?
Palatayin natin sa kamay natin.
Ah, wag. Naku. Ay, magapangin mo yan. Ako natuklaw ko pa niyan. Delikado yan.
Come.
Delikado yan. Hmm. Yan. Oh, bye-bye. Uh, enjoy ka lang sa life mo.
Yan, nakahanap tayo ng ahas.
Dito na tayo sa pan guys. Sa ating target. Yung mga bahay kan guys.
Lapit na tayo.
Yung mga kuta ng kalaban.
<laughs> Malapit na tayo, malapit na. Yan. Tanggalin mo yung ano. Bunutin mo. Oh, nakarinig kayo ng ano? Huni ng ibon. No, huni ng ibon yan. Yung mga malalaking puno. Yan. Pero hindi na gaanong malaki kagaya noon. Ito. Sarap talaga dito pag ganito. Ma malamig. Walang init. Tsaka yung pakiramdam mo parang ano ka, parang relax na relax. Yan, malapit na tayo. Ito na yung ano, ito na yung pinagkukuhanan namin. Yan yung sapa. Tingnan mo, wala nang tubig oh. Tuyo na dati yan. Nung una namin punta rito. Malakas yung ulan. Halos puro tubig yan ngayon. Ilang ano lang, ilang ilang araw lang. Uh, wala pa ngang fifteen days yan. Yan na, yan na yung nangyayari. Yan, tuyo na siya. So dapat talaga natin magtanim pa ng maraming punong kahoy. Yan, sa gilid ng sapa. Para mapangalagaan natin yung ating inang katubigan. So diyan tayo kumukuha ng ano, tubig. Yan. Ituloy lang. Lapit na tayo. Talagang tuyong-tuyo talaga. Yan. Wala talagang tubig. Kung inyong napapansin talagang ano talaga.
Uy, may tubig.
Wala talaga.
May hose pala doon.
Oo, mayroon din. Ubos na talaga yung tubig dito.
Ah, dito sa kanila.
Oo, taya. Wala talagang tubig. Dumi eh. Grabe yung dumi. Grabe yung dumi.
Wala tayo pang ano, no? Pang ganyan, no?
Bagol.
Ano tawag nito? Bao. Bilisan natin. Ilang araw lang na hindi nakaulan. Ubos rin yung tubig. Yan. Hintayin natin mapuno. Ay, balik natin yung ano, hipon. Ayan na. So guys, oh. Yan mga kabaknad, mayroong ano, hipon. Yan. Balik natin dito para hindi mawala, maubos yung tubig. You know. Pakawala natin yan. Siya yung ano dyan, siya yung bantay. Para hindi maubos yung tubig. Takip.
Okay, tapos na maglinis.
Yeah.